Si Aria, ang anak ni Elvis Gutierrez at ng kanyang yumaong asawang si Alexa, ay sampung taong gulang na. Sa Instagram, ibinahagi ni Ruffa Gutierrez ang mga larawan ng pamilya mula sa New Jeans-themed birthday celebration na inorganisa nila para sa kanya. Bukod kay Ruffa, dumalo sa kaarawan ni Aria ang kanyang lolo't lola, sina Annabel Rama at Eddie Gutierrez, ang kanyang kambal na tiyuhin na sina Richard at Raymond, Rocky Gutierrez at ang kanyang mga pinsang sina Zion, Kai at Athena. Present din ang kanyang tito na sina Tonton at Monching Gutierrez kasama ang mga anak na sina Maxine at Diego. "Happy tenth birthday, dearest Aria," isinulat ni Ruffa. "We hope you enjoyed every moment of your New Jeans party. You deserve all the happiness, laughter, and fun in the world, Daddy Elvis, Mommy Alexa in heaven, Ezra, and all your loved ones. Can't wait to see the wonderful things you'll do in this next chapter of your life. We love you, Aria," dagdag pa niya. Spotted din sa celebration ang close friend ng pamilya na sina Karla Estrada, Bubbles Paraiso, Phoemela Baranda, Assunta de Rossi at ang boyfriend ni Ruffa na si Herbert Bautista.